Good morning guys. Good morning sa ating lahat. Good morning mga kabroner. Ako na po ni si Broner Mix Vlog ang maghatag kaninyo og unsa may mga pagkaon sa mga kanding karon nga tag-init. Kung bago ka pa lang guys sa aking channel, simple lang ang inyong gagawin. Pindutin lang ang subscribe, pati na rin ang bell button para updated kayo sa aking susunod na video. Niya na po ta guys para kukuha ng mga pagkain ng mga kambing. Ito oh, yung pagkain ng kambing. Kuha natin. Ito nasa sa ilalim na ng sako. Ito, tingnan nyo guys oh. Ito pa yung iba. Iba yung pagkain. Kuha na tayo ng pagkain ng kambing guys kasi na tayo ng pagkain. Puro mga pagkain ng kambing ang ating contents ngayon. Kasi para makapag-share naman tayo sa iba na anong mga pagkain ito na pwede sa ating mga alagang kambing. Ito, malapit na itong mapuno itong aking dalang sako. Isang sako lang yung dala ko guys. At maraming salamat naman po sa inyong walang sawang panonood sa ating YouTube channel. Ito naman yung paligid ko guys, oh. Marami pang mga damo pwede nating pagkunan ng pagkain ng kambing. Kasi wala nang damo doon sa ating mga pastulan guys. Ito oh, ito mga pagkain to. Ito pagkain tong kambing. Oh, ni-content ko na ito sa naunang content ko guys. Balik naman natin kasi pagkain din ang kadalasan nating i-share sa ating mga viewers. Ito. Tuloy tayo sa pagkukuha ng pagkain guys. Ito sa aking paligid. Ito, malapit tayo, malapit na. Medyo malapit na tayo guys sa NGCP. Oh, ito yung kable ng NGCP sa itaas. Pupunta doon sa bundok. Ito yung NGCP oh. Ito yung telecom tower. Lapit, dagat.
Tuloy lang tayo guys sa ating pag-vlog, pagbibigay ng mga kaalaman tungkol sa pagpakain ng ating mga alagang kambing. Share natin guys sa ating mga supporters at saka mga viewers. Itong mga pagkain na walang kasawa-sawang kumain ang ating alagang kambing. Kuha pa tayo guys, marami pa dito ang pagkain. Kuha tayo dito ng pang dala tayo na ano, ito. Pangputol natin ng pagkain ng kambing. Tabi po. Kuha lang ako ng pagkain ng kambing. Oh, marami. At dito ako magpunta guys. Marami akong makuhang pagkain. Wala na kayo. Wala nang pagkain yung kambing sa baba. Ubos na yung mga damo. Ito. Kumuha tayo at punuin itong sako. Itong pagkain na guys ang kinababaliwan ng ating mga alagang kambing. Kasi ito yung pinaka paborito nila. Ito guys, ito yung tinatawag natin na ano, mayana. Putulin natin. Saka sama natin yan sa pagkain ng kambing. Tuloy pa tayo dito guys. Taas. Oh. Maraming pagkain dito sa kambing. Hindi pa na ano, hilaw. Kunin natin. Marami pa guys.
Dahan lang tayo kasi ma-slide tayo. Oh, guys, oh. Yung paborito ng mga kambing. Dalasan kong pakain. Tapon natin doon guys. Guys, dami. Dami pagkain. Tama na siguro ito guys. Nasa ko saka isa. Ito natin. Yeah. Hindi lang pagkain. Hindi na gutom yung kambing dito. Sobrang dami.
Mamaya guys, papakita ko naman sa inyo. Kain to ng kambing. Ang tower guys ng NCP oh. Yung simbahan doon. Ito. May bahay. Ito yung kapaligiran. Marami pa mga damo. Kahoy. Oh. Mamaya guys, papakita ko naman sa inyo pagkain tayo ng kambing. Guys, oh. Yung pagkain ng kambing. Pang tatlong araw to. Sana masiyahan yung mga kambing dito at mabubusog. Ito, yung isang sako, puno-puno din. Ito pa oh. Oh. Marami, marami yan dito sa amin. Ang mga pagkain ito. Oh. Marami yan guys. At sana guys, hindi kayo nagsawa sa aking mga video content na ginagawa at na-upload dito sa YouTube. Marami. Ibang klase naman guys. Yung dala nating pagkain. Kambing. Oh. Kaiba. Iba naman ito oh. Galing pa ito sa bundok. Hirap kasi ng mag-alaga ng kambing ngayon. Pagkain to guys. Punta na tayo sa kambing ko. Ito. Yung isang sako. Pagkain natin ito sa isang araw. Ito yung pagkain ng kambing ngayon. Kasi wala na kasi yung damo sa paligid. Ubos na. Tingnan nyo. Yan na yung itsura ng mga damo sa paligid. Wala na. Kay! Manuel! So, punta tayo ngayon guys sa mga kambing. Kain natin to yung damo. Kuha natin doon sa Kay! Manuel! Nasa ikay si Manuel! Oh. Wala na. Kahit saan pa tayo mag tana-tana guys. Ito. Ito na yung itsura ng ating pastulan. Wala na. Oh. Halos patay na lahat yung damo. Kay! Asa si Ikay? Manuel!
So, yung mga kambing ko guys, oh. Nga Bisaya. Ilang inahan dili ni Bisaya. Upgrade ni upgrade. Upgrade Anglo Nubian. Yung kambing, oh. Init. Tama ito sa ating pag ano ng kambing. Ito yung mga anak ni, ito yung ina sa dalawa, oh. Nanap ko kahapon. Si Manuel, nasaan kaya si Manuel? Ito, ini. Yung mga kambing ko. Pakita ko lang sa inyo, oh. Mga kanding, banat. Banat eh. Yeah, tira. Tira pasagad mga kanding. Parang nagugutom yung mga kambing mga guys. Oh. Kasi minsan lang sila makakain ng ganitong pagkain. Kadalasan ito yung mga pagkain nila sa paligid. Yun guys, pakita ko naman sa inyo kung kakain ba ang ating mga alagang kambing dito. Oh, okay. Oh, kain na yung mga maliit. Nasaan na kaya si Manuel? Kay! Ah, mati. Mati mga kanding. Ito guys. Ito yung mga alagang kambing. Banat mga kanding. Kumbate. Sarap. Ito yung mga pagkain na sarapan yung mga kambing guys. Kasi na miss nila itong pagkain ito kasi minsan lang namin ibibigay ito. Kasi hirap kunin doon sa bundok. At hanggang dito na lang ko guys. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa ating YouTube channel. Ito si Broner Mix Vlog. At ito ang tatandaan nyo guys. Aanhin mo ang karunungan kung nakatago man lang sa iyong isipan. Thank you and God bless sa ating lahat mga idol.